My, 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 baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy. My, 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 my baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy. My, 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 my baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy.
Sige, magpalakpakan na kayo. Baka ito na ang panahon at oras para makuha ang one million cash. Mm-hmm. Pero bago lahat, gusto ko lang batiin yung aking mga mahal na doktora ng K A P at siyempre po ng P A L, Doktora Yas Apolinar, who's watching right now. Palakpakan si Doktora Yas. Si Doktora Yas po ay ang nag-a-approve ng mga lisensya ng mga piloto sa buong Pilipinas. Doktora Namprel Serrano ng K A P at siyempre po mga tiga-P A L. Maraming salamat at alam niyo naman ho, isa akong piloto ng helicopter. Kasi kailangan meron kang medical every year. Check-checkin ka kung okay ka, mata mo, ngipin mo, lahat, buong katawan mo. Kung ikaw ay fit to be a pilot. Maraming pong salamat dahil bakit ako nagpiloto ng helicopter? Alam niyo bakit? Ang sarap maglanding. Alam niyo na ibig ko sabihin. Pag nagla-landing ka, dapat smooth. Okay ba? <laughs> Ayun. Doktora Yas Apolinar, Doktora Namprel Serrano, at sa mga tiga-K A P ng medical, maraming salamat. Dahil ako po ay nagpa-check up, mabuti naman dahil pwede daw ulit ako mag-landing. <laughs> Kaya pag lumilipad ako, sabi nila, happy landing! <laughs> Okay, thank you very much. At gusto kong batiin ng eighty-eight years old si Lola Iya. Sino Lola? Si Ma? Si Lola, eighty-eight years old, Lola Primitiva Dizon. Happy birthday, Lola!
Happy, happy birthday sa'yo.
Yon. Sino pa isa? Happy birthday. Oy, ano? Siyempre, meron pa. May binabasa, nagmamadali ka ba? May show pa tayo eh. Happy birthday kay Lola Iya. Sino si Lola Iya? Kilala niyo si Lola Iya? Lola Iya, happy birthday. Close namin si Lola Iya. Mm. Sino may birthday dito? Birthday mo? Ikaw, birthday mo ngayon? Ikaw? O, mag-ingat ka sa labas, ha? <laughs> Mag-ingat ka. Ilan ba kayo? Magkakasama kayo? Birthday mo ngayon mismo? Hindi, ngayong araw na to? Baka, ano, anong date ngayon? twenty-six, mali ka. Taping to. <laughs> Tawa-tawa ka. Bigyan mo ng jacket yan. Hop! Bigyan mo ng dalawang libo! Happy birthday, ha?
Sana hindi itong last birthday mo, ha? <laughs> Para mahaba pa. Okay, tuloy-tuloy tayo. Okay. And of course, ang good friend, dahil sa taong ito, ako po yung naging T V host. Magmula sa lunch date, maging drummer niya ako sa Sikada Band, na napakabait, walang kaaway, laging mabait, mapagkumbaba, napakagaling na perform, walang iba, kundi hindi nagbabago, Director Randy Santiago!
Bababaero, bababaero, bababaero daw ako. Sinong nagsabi, makakating labi, di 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 naman totoo.
Happy birthday! O, sabay-sabay. Halika, camera one. O, sabay natin, Direk Randy, happy birthday, ha? Sabay, okay, ha? Sabay-sabay tayo. One, Direk Randy, happy one, two, three, go! Ah, hindi maintindihan. O, happy birthday nila, Kuya Randy. Okay, one, two, three, go!
Happy, happy birthday sa'yo.
Oh!
Hey, hey, hooray! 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 Tayo'y magsaya now it's your birthday!
Okay! Happy birthday, Direk Randy Santiago. Palapakan niyo, Direk Randy! We miss you, Direk. Busy, busy. Ngayon, ito ang pagkakataon. Yung ating mga ano, bigyan yung five thousand, ha? Yung fans club. Hati-hati, kumain kayo ng goto dyan. May gotohan dyan, ha? Kalamansi. Tapos yung bawang. Tapos yung, ano, yung sibuyas. Ha? Lagyan nyo. Habang kumakain kami, tuko sa taas, eh. <laughs> Pasok na ang Team Dasurv! Sila pa yung, sila yung nanalo ba? Number one? Kayo yung number one, no? Una kayo. Good luck sa inyo. Eto mga kahon na pwede pagpilian. Ube! Kayo Manggi! Ginto! Rosas! Dilaw! Berde! Kahel!
Ay, doon daw tayo titingin.
Asul! Pilak! Pula! Sampung mga kahon, iba-ibang kulay. Isa dyan, may isang laman na isang milyon. Anong kulay ang napupusuan nyo?
Asul po.
Bigay na asul! Monte ka pa. <laughs> Monte ka pa. <laughs> Tingnan natin ang mga nilalaman ng kahon. Hop!
Hep hep!
Ay, ang babagal. Wala. Sana may jacket ka sa kamay, limang libo ka. Wala. Tingnan natin ang ube! Bokya! Kayo manggi! Bokya! Ginto! Bokya! Tingnan natin yung mga ibang kulay pa.
Oh, masyadong malikot ang kamay mo, iha. <laughs> Nakabahan ako sa mga ganyang kamay. Pula! Wala. Biyak! Uy, pumayat ka na. <laughs> Kahel! Rosas! Verde! Meron na tayong kahon, kaya Francesca, pasok mo na ang pera!
Got me looking so crazy right now, your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now, your touch got me looking so crazy right now.
Oh, palapakan niyo si Francesca! Galing ah! Imported yan. Galing sa ibang bansa, ang tatay niya. Oh, dito siya na ginawa. Kaya siya inabuo, hati siya. Foreigner at Pilipina. Kita mo ang ganda. Francesca. Oh. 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 Hop! Tama na, baka maligawan ka ng mga kung sino-sino dyan. Hoy, ano yung silip niya? Pasok na kayong dalawa! <laughs>
Good luck! Good luck!
Oh, para matapos na to. May susunod na. Mga uwi na tayong lahat. fifty thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
Yeah. sixty thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon! Tama, matapos na! seventy thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
Ano nakain mo? seventy thousand, okay na to. Ay, yung pera. Sino kahon? Tingnan natin ang laman ng kahon. Hmm. Ayoko mo sa bahay. Bukang rin na asawa ko. Sasabihin, wala kang trabaho. Amen. Tamad-tamad mo. Wala kang ginawa kundi uminom. Magkano nga ba? <laughs> seventy thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon! Sigurado kayo? Sigurado kayo?
Opo, kahon.
Oh.
Opo, kahon po.
Hindi ko na patatagalin to. Huling tawag ko na to sa inyo. Huling tawag ko na. Ha? Mm. ten thousand, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, sixty-five, seventy. Uuwi na kayo na may seventy, meron pa kayong ten thousand o eighty thousand cash. Baka may laman ang kahon. Ano sabi niya?
Kahon!
Ha?
<laughs> Eh, maintindihan ng mga nangyayari sa mundo. Gusto ko na malaman nyo lang. Mga... Uh, seventy thousand na! Ayaw, mag-isip kayo mabuti. Napunta kayo doon. Magkano pera mo? Napunta ka dito. Totoo.
two thousand.
Totoo.
two thousand.
two thousand. Nanay kayo. Nanay.
Nangutang po ng pamasahe.
Nangutang pala pamasahe. Magkano inutang mo?
Liman libo.
O, limang libo. Ayan. Okay. Ikaw.
Libre.
Ano? Ano ba trabaho mo, Mark?
Um, pahinante po. Ay, apo.
Pahinante. Ilang taon ka na?
twenty-nine?
O, may asawa ka na ba?
Meron po.
Ilan anak mo?
Dalawa.
O, bitayin batiin mo na yan, asawa mo.
Ah, dyan lang kayo.
Ay, busit ka, busit ka. Nay, batiin mo yung asawa.
Binabati ko ang aking asawa. Artista na ako ngayon, hindi na kita papansinin!
Yeah! <laughs> Oh, wala ka. Outside the kalambo ka na. Mm. Ilan ang anak nyo?
Tatlo po, Kuya Wil.
Tatlo, okay.
Opo.
So, galing pa kayo ng Oriental Mindoro?
Opo! Sila po.
Ibig sabihin, bumiyahe kayo ng Roro?
Opo!
Grabe naman. Kilala niyo ba si Lito Camo? Sa Bongabong.
Oh!
Yung mga kanta ko kanina, yung gumagawa ng kanta ko, Lito Camo, sa Bongabong, mabait yun. Suportahan niyo yun, napakabait na tao nun, ha?
Opo.
Okay. And din nilang anak.
Dalawa po.
Ano trabaho ng asawa?
O F W po.
Ay, nasaan?
Nasa, nakasakay po siya ng barko ngayon.
Ay, ay.
Pinapanood po kayo lagi nila, kaya gusto ko pong batiin sana.
Oo nga. O sige, pati mo yan. Kaya.
Binabati ko po yung asawa ko na yung barko po nila, M S C Cano F, na nasa, nasa Singapore po sila.
Yan, yan.
Hello po, hello sa inyo. Hello, Evan, dito na ako. Nakita ko na si Kuya Wil!
Ano ba ang asawa mo?
Erwin Lapus po.
Erwin, ito yung asawa mo, oh. Nanonood ba kayo sa barko?
Lagi po sila nanonood. Naka sa YouTube po.
Ay, ay talaga, kamusta kayo dyan? Anong barko?
M S C Cano F.
M S E.
M S C.
M S T. Okay, ano yung trabaho niya ron?
Opo. Ah, uh, doon po siya sa makina.
Ah, makina.
Opo.
Ah, okay. Ano, ano siya? Mekaniko? Engineer?
Engineer po.
Ah, okay. Ayan. Baka nasa makina siya ngayon.
Oh, pinapanood po niya tayo, Kuya Wil.
Ayan.
Hinihintay po niya. <laughs> Hello, Em! Andito na ako kay Kuya Wil!
Andito kami sa T V five. Andito kami sa T V five. Kasama ko! <laughs> Si Mare.
And, andito na po.
Oh, ano, ano pa?
Binabati ko din po yung mga, yung mga taga Nueva Ecija po.
Ay, kababayan! Ay, kababayan ko, kababayan.
Ay, yung taga, ayan po, yung Team G P Party List po, binabati ko po.
Ay, G P Party nito. Sige, Congressman G P, napakabait na si Attorney J P.
Opo, opo, opo. Ayan.
Ah! <laughs> Uy!
Thank you po, Kuya Willie. Thank you po, thank you po.
Okay, okay ha? Oh, good luck. Tama na yung bulahan. <laughs> eighty thousand na ang tawad. Mm, mag-isip kayo. Mm. Mm, mm.
Nine. Nine.
Mm.
Ano po po?
Magkano ba? seventy? seventy lang ba? seventy. O, tama na yan. <laughs> seventy lang pala. Mm. Ano?
Kahon.
Ikaw, huwag kang buwisit, ha? Pera na yung dalawa, eh. Kahon pa. Ha? Mm-hmm. <laughs> Nagigigil ako sa'yo. Nagigigil ako. <laughs> Magpakailamero kang bata ka. Oh! Ano? Kayo? Ikaw? seventy thousand! Pera kahon!
Kahon! Chance na na.
Meron bang kasabihan na pera na naging bato pa? Pera kahon!
Kuya Wil, pwedeng magsalita po ng konti lang.
Konti lang, ha? Oh.
Opo. Hahabaan po ng konti. Binabati ko lang po yung aking mga kasumba. Kuya Wil, magtatampo sila sa akin.
Oh, pati mo yung mga kasumba mo.
Mga kasumba ko, Zumba Divine Santo Niño, Ma'am Sis Angel at sa aming Ma'am Sis, si Malo Teves.
Ayan, oh.
Ma'am Sis, nandito na kami! Artista na kami! Woo!
Ayan, pakita nga natin ngayon. Zumba Divine.
Opo.
Santo Niño Naujan, Oriental Mindoro. Maraming salamat. Bumiyahe pa kayo dito. Maraming po salamat. O, ayan na. May hawak na kayong pera. seventy thousand. May may sampung libo ba? eighty mil na yan.
Hmm. Ako po, Kuya Wil, sa totoo lang, kahit po ang pamasahe ko ay hiniram ko lang, pero ang akin pong idinasal, kanina pa kaya parang masikip ang aking dibdib. Kung ano man po ang mapunta sa akin, hindi po ito sa akin ko gagamitin, kundi sa kapatid ko po.
Ba, may sakit.
Yung pong kamay niya ay, ano po, diabetic po kasi siya.
Ayun eh. O, ayun na. Hawak nyo na. Hawak nyo na. Marami pa kayong sinasabi.
Para sa iyo ito, kuya, hindi ito sa akin.
Papahinam niya. Ang bait naman ng kapatid, no? Palakpakan natin si ate, Ate Christy. Okay, hawak nyo na.
Opo.
O, diba? Ba't binibigay mo sa akin?
Pera na.
Sige po.
Pera na daw po, Kuya Wil.
Pera, pera na po.
Pera na ba?
Opo.
Sige po, pera na.
Alam niyo, sa buhay ng tao, ikaw lang ang pwede magdesisyon. Wala nang iba. So, perang napili niyo. Ang laman ng kahon, malalaman natin. Ang laman ng kahon, pinagpalit sa seventy thousand. Ah! seventy thousand! Ang laman ng kahon ay! Minsan lang sa buhay niyo to, bakit niyo na pinili? Minsan lang to! Minsan lang, bakit niyo pinili? Ah!
Di kayo magsisisi, buong Pilipinas ay handa na magsilbi. Kay Willie, panalo ang marami, makakaasa tayo kay Willie. Kay
Ang one million po ay nandito po sa kahon na kulay dilaw. Okay, one million cash. Kung dilaw ang kanilang napili, nako, Diyos ko po nga naman ang buhay, ho. Halika kayo sa gitna, gitna kayo, Almira, huwag ka makapagkwentuhan dyan. <laughs> Dali nyo sa gitna. O, pero bago lahat, siyempre. Okay, ano gusto nyo sabihin?
Mark, ay.
Salamat po ng maraming marami, lalo't higit po sa aking mga sa- kasama, sa tumulong po sa amin, sa kapatid ni Kumaring Mimay, at saka sa lahat po, kahit po kalimitan po sa kanila, nangutang ng pamasahe, gusto lang po makarating dito, matagal na.
Mm. Wow, salamat po sa inyo. Maraming salamat.
Salamat, Kuya Wil, salamat po.
Mag-iingat kayo sa pag-uwi, okay? Edlin?
Unang-una po, thank you po kay Lord at nakarating po kami dito. Nanalo pa. Ito na, <laughs> nakita pa namin si Kuya Wil.
Mm.
Thank you po sa T V five. Thank you po sa Wil to Win. Lalong-lalo na po sa inyo, Kuya Willie.
Congratulations at sa iyong mga anak at sa asawa mo.
At thank you po sa mga kasama ko sa taga Nueva Ecija.
Okay?
Okay, ah, una sa lahat, ah, salamat kay Lord, tsaka po kay Kuya Wil, tsaka sa mga naging kasa ka-teammate ko rin po.
Mark? Mm. Mm.
Thank, maraming salamat po.
Okay. Hindi niyo natatanong po, si Mark ay isang singer. Kaya ang boses niya ay malakas. <laughs>